Baka naman may mag-sponsor dyan ng pagkain sa Adivay. Kailangan naman na pupunta tayo dun. Ininingning natin yung pagkain, hindi tayo u-order. Ay, awan. Hanggang sa naon na lang tayo. Oh my gosh. I want food. Tapno matry tayo mat man ti food ti Adivay, awan na. Pulos nga yan, kung ipadpada si Jay. Baka nga datag sponsor dita. Yawis mat, ano ni. Natatan, malpasan ti November ket hanak palang napnapan ija, uray na minsan. Ay, oh, mas lugi ang walang pera ah. Baka naman, kahit na pang shawarma man lang or ano, tusok-tusok doon na bagay na. Ta, itry tayo mat. Tani, awan eh. Awan mo ti kakibing-kibing ko nga mapan ijay. Ah, lugi man ang titok mo, ano. Nya. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!